Number 1. Ready, set, go! Ayan na! Ayan na! Go! Let's go, guys! Okay!
Isa-isa lang!
Regan, nanalo!
Isa-isa lang! Ang daya! Di ba isa-isa lang?
Okay! Regan, ang nanalo para sa round na to. May 1 point ang inyong team! 1 point! Ang dami ulit.
Ang layo! Ang daya naman!
Player number 2 para dito sa cupcake natin. Pauna ang maubos. 1 point ulit to, guys, ha. Pwesto na. Doc Joanne, Doc Zoey, and Harry.
Kaya ko na to!
Okay, ready? Set! Go! Matatapos nga tayo. Hey! Hey! Walang kamay dapat ha! Walang kamay! Walang kamay!
Ay, ubusin nyo.
Ubusin ha! Ubusin! 1 point din yan! Ubusin! Walang kamay! Ang bilis niyo kumain no!
Points yan, ha?
100 points ang equal nito, guys! So galingan nyo!
Kung ako yan, masusuka ako.
Let's go! Oh my God! It's so... Hey! Si Doc So! Hey! Ay! Bilis! Paubusin! Kailangan ubusin niya sa bibig! Ubusin sa bibig! Ubusin sa bibig! Kaya niyo yan! Okay! Sino? Ilunok! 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 Si Harry! Kaya mo yan! Oh, 1 point din, oh! 1 point din, oh! Oh, sino? Okay! Sino? Nga nga! Hey! Si Harry! Si Harry! Hey! Let's go, Harry! Congrats!
Oh my gosh!
1 point!
20 points!
Let's go! 1 point for Team Harry and Doc Lyndon! <laughs> Hindi mo kaya, John! <laughs> Okay! So, eto na. Ready na ba kayo? Okay, para sa ating last food. Ready na ba ang ating player? Mga representatives natin.
Final round na.
Okay, so yan nga, yung marshmallow isa-isa. No hands, ililipat sa ano ha, plate ha.
Annalyn, ikaw na.
Game ha. Okay. Ready? Ready na ba? Ready?
Go, Analyn!
Ready? Set! Go!
Go, go, go!
Ay, pag ako yan, masusuka ako.
Bilisan mo, Analyn! Matatalo na tayo! Analyn, bilisan mo!
Ginanti, 100 points ang katumbas niyan, guys, ha? Huy!
Let's go!
100 points ang 100 points ang katumbas niyan.
Let's go!
Guys, ha? So, galingan ninyo.
Go!
Each team, let's go, guys!
Ah!
Ano ba?
Zoey, anong ginagawa?
Zoey, ano yan?
Oh my God!
Sige, pakita mo sa kanila yung galit mo sa akin! Ano ba sinasabi mo? Gusto ko lang naman manalo eh!
Ano manalo? Sabihin mo, gusto mo mapahiya ako?
Talaga, Analyn? Aawayin mo ako over again? Ang immature mo, ha?
Ako immature? O ikaw?
Zoey! Analyn! Zoey, tama na. Di ba kayo nahiya kay Doktora Menor? The game is supposed to be fun. And do I really need to remind you that we are here to celebrate the soon-to-be birth of her baby? Kung mag-aaway din lang pala kayong dalawa, eh di sana nag-rent tayo ng ring para dun kayo magsapakan hanggat gusto nyo. You stop this!